Good evening! Ayan, nandito tayo sa labas naglalakad kahit na sobrang lamig. Gusto ko lang kasi eh, ano, eh, gala-gala ang sarili natin, oh, di ba? Lapit ng Pasko, guys. Oh, nandito tayo sa labas. Nood ng mga Christmas lights. Kaya maraming snow sa daan. Parang nandito. Ayan, tingnan niyo. Ang ganda. Ayan. Dito tayo sa parang park ito. Ito ang itsura pa gabi kasi naka-turn on yung light. Ayan. Reality. Ay, diba? Ang daming naglalakad. Kahit gabi na dito, hindi ka matatakot maglakad. Kasi friendly environment nga. Ayan. Doon ako nagpark. Dito tayo maglakad-lakad. Ayan. O, diba? Ganda ng tree. Ganda ng kulay. Tsaka yung kahoy, real, ano talaga yan? Real snow. Ganda ng pagka lagay ng lights. Diba? Ayan. Nakalagay dyan, God Jul. God Jul sa Norwegian is Merry Christmas. Hmm. Yan yung mga lights. Continue tayo. Lakad tayo konti. See kung ano makita natin dito. Ayan. Diba? Ang ganda. Tapos yung dinadaanan natin, <laughs> snow. Ayan. Ganda, diba? Ito yung puno. Ayan. Christmas na Christmas talaga kasi. Malamig. Daming snow. Ayan. Ang isang puno. Green naman siya. Ayan. Daming nag-evening walk dito sa area na to. Parang park kasi ito eh. Nagwo-walking sila. Ako rin nagwo-walking. <laughs> Ayan. So, ayan ang ating Vlog of the this evening. Ah, diba? Ayan. Gusto niya ako makita, tingnan natin kung pwede ako magpakita kasi wala akong selfie stand. Ayan. So, ayan ako. Ayan. Balot dahil sobrang lamig. Ah, diba? Ayan ang paligid natin. Balot. <laughs> So, ayan. Salamat ulit sa inyong panonood. Have a great, great, great Christmas. Ayan. Mula dito. Bye-bye na guys. Ayan yung mga bahay dyan. May Christmas lights rin. Ayan. So, ayan lang. Bye-bye. Bye-bye na.